Ito na po ang ating pahulaan niyan dito sa ating paboritong segment. Isa po after din ng debate. Mama's boy na aktor na aktuan ni Mudra na gumagawa raw ng himala kasama ang isang panay. Maamo raw ang aura nito kaya di mo aakalaing may kapilyan din palang taglay. Nung patusin nga ni aktor ang panya, nasyak si Mader dahil madasalin pala ito, kaya di niya matanggap nang makita niya niluluhuran ang kanyang anak ng fan. Hindi para magdasal, kundi para sambahin ang dakilang alaga ni aktor. Oh, di ba bongga? Pero itong sinasabi itong aktor na ito, parang ano siya, napakabait, wholesome ang image, pero nag-solo na siya ng bahay, di ba?
Hmm. Oo.
May tinitira na, lumayo niya sa magulang. Pero kung isipin mo, parang hindi nga daw ito yung sinasabi, hindi makapatay lamok ba yon? Yung hindi yung gano'n, yung kasabihan ng gano'n, oo, na parang matinuto, parang hindi mo iisipin na may gagawing milagro sa isa pang pan, which is, nangyayari din naman talaga yan yung mga artista.
Oo, oo, hindi makapatay ng lamok, gano'n, oo.
Pag kami mga pan, ako marami akong kaibigang artista na chinorba-chorba din yung mga panipre na, oo, ako yung taga Laguna pa, na-meet nung kaibigan ko ang aktor, taga Laguna pa, pinapunta niya dito sa Manila para doon niya tsorbahin.
Pero lalo kung maganda, sexy ang fan, 'di ba? Oo.
Parang ito, di ba? Kaya lang ang mapangit naman, di ba? Parang mahuli mo yung anak mo na akalain mo hindi gumagawa ng ganong milagro. Yung pala, at ang pangit pa nakita niyo sa sightseeing na sightseeing.
Wag mo nang imonstra.
Hindi, sightseeing ni
Oo.
Mino-monstra mo pa eh.
Mudra, sightseeing ni Mudra, yung natillas ng kanyang anak.
<laughs>
Kasi niluluhuran, di ba kumakanta ng ganits? Yung panay, huli, caught in the act. Parang pelikula dating Gina Alajar, Phillip Salvador, caught in the act.
Gano'n? So, hula-hula na kung sino 'yan, ah.
Huling-huli ni Mader. So, wala-wala niyo na po kasi itong aktor na ito na wholesome ang dating, parang hindi may ka-alien din pala, na syempre lahat naman ng lalaki may ka-alyahan, na nahuli ni Mother na may milagrong ginagawa sa isang panday. Oh, nahuli talaga doon sa bahay niya. Ay, anak ko, chinochorba yung fan.
Oh, sino 'yan? Hulaan na nila.
Do, sino yan? Hula-hula niyo na mga classmates. Yeah.